Okay, latag na kami oh. Ayan oh, nakalatag na. Sampu-sampu yan. Sampung ganito. Bali limang ano to, limang banata kada isang street ayun. Uh, simula na kami. Simula na ng taniman. Ito yung pinakaunang area pa lang namin galing sa pulo. Tingin kung pantay-pantay-pantay natin. Ito medyo mataas to dito, huli kasi ito eh. Ayun, pantay-pantay yun doon oh. So goods na goods. Ayan.
And I think to myself, what a wonderful world.
Okay, latag na kami oh. Ayan oh, nakalatag na. Sampu-sampu yan. Sampung ganito. Ayan, sampu-sampu. Ayan, umasyal na kami dito. Latag kami. Ito yung nilatag namin. Tapos na kami maglatag. Uy, na kami. Ayan eh. Lakad kami, grabe kubas. Wala nang tubig oh. Latag kasi kami. Ito nga kay mga boss. Kami sa pulo, lakas ng hangin. Ito ang dami oh. Ito yung amin to. Ayun pa. Trenta. Dito kami maglalatag. Ayan, tanggal tayo ng sisi.
Tanggal tayo ng sisi mga kabayang. Ayan. Sisi, sisi.
Tomorrow.
Okay yan, magandang hapon. Ayan. Punta na naman tayo dito, magtanggal na naman tayo ng sisi. Ito yung gamit namin pantanggal ng sisi, oh. Ayan, magtanggal na tayo ng sisi. Ayan. Tapos na nga pala kami mag, ano, mag-area ng walong linya. Bali, tapos na rin lahat magtali. So, ayan. Ito yung ano. Ayan, magtanggal tayo ng sisi. Medyo malaki pa ang dagat. Pero, i-check natin. Check muna tayo. Mag-check na tayo. Tanggal tayo ng sisi. Tanggal na tayo ng sisi. Pakita ko rin sa inyo yung inarya namin.
Ayan. Ayun o, tapos na kami. Yung barkada din ni Busing, anim lang na linya, amin walo. Nung natapos namin. Tinalian namin yung kaninang umaga. Lapitan natin yung gawa namin. Ito na. Ayan na, nakalatag na kami. twenty-five kawayan yan, kada isang street. Bali walo yan, marami yan. twenty-five, twenty-five, fifty. Sa dalawa, sa walo, one hundred, two hundred kawayan na yan. Ayan na, ito na ang mishingi na mga galing sa ano to, island. Pinaano namin. Adjust natin to, nakaangat to, itong isa. Ayan, ito na yung aming pwesto. Ito na. Ayan na, oh, nakatali na. Ito na yung aming palulumutan dito. Ayan, dami. Ayan, ayan, oh, twenty-five linya. twenty-five na kawayan. Bali limang ano to, limang banata kada isang street. Ayun. Uh, simula na kami. Simula na ng taniman. Ito yung pinakaunang area pa lang namin galing sa pulo. Ayan. Adjust muna natin to, masyadong mataas. Ayan, i-check muna natin kung saan tayo magtanggal ng sisi. Mga bago yata to eh. Ayan, mga bago nga. So, doon tayo sa kabila magsimula. Tanggal ng sisi ito, puro bago. Ayan. Ayan, puro bago. Punta tayo doon sa kabila.
Ayan, hanggang dito ang amin. Wala, puro lang, ano, puro bago. Ito, sa barkada na yan, busing. Doon tayo sa kabila. Tanggal tayo ng mga sisi. Tingnan natin. Pupwesto muna tayo.
Okay, tanggal na tayo ng sisi. Tanggal ng sisi, tanggal. Maraming sisi. Dapat pala doon ako sa kabila nagsimula. Sa kabila dapat ako nagsimula pala. Ay, mali pala yung ikot ng aking manibela. Kaya pala tayo lumalayo. Ayan. Daming sisi. Ito ang sugatan ng ating lubid.
So yan mga kabayang, magandang hapon. So ito, tapos na tayo magtanggal ng sisi sa ano, pinaka main natin, main na uh, ano natin, talian ng ano, paglalatag. So ito na, nakahangir na yung nilatag namin. Tinalian namin to kanina. Na yung aming mishingi nakaangat na, nakahangir na. Parehas yan ang barkada niya. Kanyang tropa. Ayan, nakahangir na. twenty-five na kawayan yan. Sunod hanggang doon. Bali limang banata yan, lima. Kada isang street, lima. Ayan, ito na yung amin. Nakahangir na siya. Masyadong mataas dito sa kabila. Ayun na. O, di ba nakahangir na kami ng banata. Kung sa atin pa ay bilaran ng mga flying fish. Ayan o. Ayan ay may mga similya na. Galing yan sa pulo. Galing sa island. Ayan. Oh. Ayan na, nakahangir na. So check natin kung pantay-pantay-pantay natin. Ito medyo mataas to dito, huli kasi ito eh. Ayun, pantay-pantay yun doon, oh. So goods na goods. Ayan na, nakahangir na. Bali walong linya pa lang yan. Eh ilang linya to oh. Tapos yung isang street doon sa dulo sa unahan. Puno yan, puro yan ganyan. So bakbaka na tayo ngayon. <laughs> Walang pahinga talaga. Ayusin natin yung ano. Ayusin natin, papantay natin yung lubid para pantay-pantay siya. Okay, magtanggal muna tayo ng mga buya. Ayun, may mga buya pa dun sa amin, oh. Tanggalin natin to lahat para walang abala sa pag-ariya namin. So ayan, tatanggalin natin itong mga buya na to nasa tabihan na to. Yung mga namumuti na buya na yan, tatanggalin natin. Ayun pa, oh. Marami yan. Ayun. Tanggalin natin yan. Tanggalin muna natin. Ayun pa eh.
Okay, tapos na tayo lahat. Nakuha na natin lahat ng buya, oh. Hindi lang natin na-videohan kaya wala tayong lagayan. Ayan, lahat. So, paparking na tayo. Ngayon, uwi na tayo, uwi na. Okay na, okay. Finish na, finish. Ayan, oh. Ah. Uwi na tayo. Ayan. Ito naman yung maliit na speedboat namin pag nagatali kami. Hindi kasi pwede ang malaki. Ayan. Dalawa kami ni boss. Nagatali kami. Ayan. Ito kay boss, fifteen horsepower. Dito ako dati. Eh, maganda na yung kanyang mabilis. Akin mabagal. Ayan, oh, mabagal yan eh. four lang. Yamaha four H P. So sakay na tayo sa service natin. Uwi na, tapos na. Hibas na nga pala, hibas. Oh, nakalutang na yung mga gipang-arya namin, oh. Ayan na yung sa kaibigan ni boss. Yung amin na yun sa kabila. Malapit lang kami dito sa pier. Oh, diba? Ito yung service ko.